So, ayan, quick update lang muna tayo ngayon sa SB19, ano. So, ayan nga si Ken, mayroon nga siyang ganap, ano, sa 12 Monkeys. So, ayun, hindi nga niya din inaasahan, ano, napakaraming mga fans ang dumating and punong-puno nga yung venue. So, ayun, congratulations syempre kay Ken. And ayun din, nag-update din si Justin, ano, and nasa Hong Kong Disneyland nga sila, no, kasama niya yung kanyang family. And ayun nga, napakaswerte nung mayroong isang fans, no, na na-meet si Justin sa Hong Kong Disneyland. And syempre yung sa Sony Music Philippines. So, ayun, kasama din nila. So, ayun, sana nga mayroong nilulutong solo project si Justin, ano, sana mayroon. So, ayun, nakakatuwa lang dahil nakapagpahinga din sila and nakapagpasyal dahil sigurado naman ngayong taon eh napaka-busy nila sa kanilang mga solo and syempre as a group din, ano. So, ayun, syempre mayroon tayong mga maraming aabangan malamang sa kanila. So, ayun, and syempre dun sa kakatapos lang nila na Predator League. So, ayun, congratulations syempre sa SB19, ano. So, except nga si Stell dahil hanggang ngayon nasa Japan pa nga rin si Stell, no. So, ayun, and enjoy lang, bunso. Yan, sa iyong trip. And ayun nga din, ano, family din ni Pablo is pumunta ng Japan. So, ayun, makakapagpahinga din sila, no, pagkatapos ng napaka-busy nilang schedule. And ayun, si Stell din ay nasa Japan pa rin. So, enjoy, and alam ko malapit na yung concert nila sa Japan. So, ayun, abangan na lang natin.